Today's video, uh, Sunday, Move It Rider tayo. So meron na tayong earning na one thirty-one, pero cashless to mga tol. Galing to ng Quezon City, ano. Quezon City papunta rito sa Makati. Yan. Olympus Premium, eh. Makati tayo ngayon. So no, parang napakahirap ng ano ng ng booking. Parang ano, parang parang napakahirap. Ma, ano, ibig sabihin wala masyadong ano, nagbo-book. So tsatsagain natin ito maghapon kasi wala tayong pam kulang yung pambayad natin sa motor. Sana ano, makakuha tayo rito. Diskarte nito. Mag-aantay tayo, wala. Kasi wala naman yung wallet natin. Ayan. Ta-transfer pa natin yung laman dito. Top up. So ngayon mag-aantay tayo ng ano, booking. Yung unang booking natin, pan-top up lang. Ayan. Pan-top up lang muna to. Pan-top up lang lang muna din. So uh, hindi na tayo alis dito. Woo! Sana kumita naman tayo. So, ano dito? Hindi ko kabisado Makati, kaya ano, go with the flow na lang ako dito. Ayan, makita natin may sasakyan. Sakay lang, diretso, diretso. Kailangan magbasa-basa tayo ng signboard, baka ma one way tayo. So waiting, waiting. Bahala na si Lord. Dito tayo sa Makati. Ayan, Makati. Sana all may booking. Ayun oh, Joyride may booking oh. Tapos tayo wala tayong booking. Kita mo yung book na. Ay, sana all. Walang booking mga idol. Update ko lang kayo ha. Uh, alas diyes na ng umaga. Yung earnings natin two hundred seventy-three. Uh, tatlong booking, pero yung isa cancel. So dalawang booking pa lang. Yan. Yan pa lang.
Yun. Eh, matumal yung Sunday, walang ano, parang uulan pa. Uwi na tayo. Balik tayo sa ano, ah, uh, Angono Rizal. Ayun oh, walang laman oh. Oh, di ba? Ah, dito tayo sa San Miguel Corporation. Ayan. Ah, oh, Mandaluyong. So, dito na tayo. Earnings natin. Oh, napakababa ngayon. seven booking na yan. seven booking pero three hundred sixty-eight lang. <laughs> Buti may mga tip-tip na tag sampung piso. Yan. Oh, tapos wala pa. Wala nang laman yung ano natin. Ayan o. Yung wallet zero na. So ano ngayon, January two. Out. Tayo sa San Miguel Corporation. Ayan. Ayun o.